Hello guys! So nandito kami ngayon guys sa Costco para bumili ng mga ibang pangangailangan na wala na sa bahay. Wala na kaming tinapay na pang-almusal, mga ganun-ganon ba. So yan, it yung pinakita ko kanina guys, yun yung mga iba't ibang uri ng bigas na paninda. Ito, nakakita ako ng dried mango. Ito yung pinapasalubong nila sa Pilipinas. Meron dito sa Costco. Ito naman, tinitingnan namin yung sili. At ito yung coconut wa- ano? Coconut milk, yung panggata. Meron na rin sila. Ngayon ko lang nakita to. So ayan, meron ng konti sa cart guys. Ikot-ikot pa, tingin-tingin kung ano ang kailangan. Pero hindi ko na naipakita lahat ng nabili namin guys. So yan lang guys. Thank you for watching.